Sa mga nakalipas na taon, matagumpay na naabot ng lungsod ng Balanga ang visyon nito na maging isang world-class city. Noong twenty sixteen, nang mahalal si Mayor Francis Anthony S. Garcia bilang ama ng lungsod, naging makabuluhan ang bawat proyekto at programa ng ating pamahalaan. Sa kanyang matalinong pamumuno, nagpatuloy ang pagsulong ng Balanga sa iba't ibang larangan na nagdala ng malaking pagbabago para sa bawat Balangueño. Sa kanyang pamumuno, binuo ang bagong City Vision, ang Smart University Town twenty thirty, na naglalayong gawing sentro ng global technology businesses ang Balanga. Sa ilalim ng kanyang liderato, ipinakita ng Balanga ang kakayahang magtagumpay sa tulong ng pagkakaisa ng mga lider, empleyado at komunidad na naglalayong itaas ang antas ng pamumuhay ng ating mamamayan. Taong twenty sixteen, inilunsad ang kauna-unahang Barangay Learning Hub na nagbibigay ng libreng access sa ating mga kababayan sa Wi-Fi at computers sa tulong ng Multisectoral Governance Coalition. Layunin ng programang ito na mabigyan ng pantay na oportunidad ang lahat na matuto at maging maalam sa paggamit ng teknolohiya, anuman ang kanilang estado sa buhay. Sa ngayon ay twenty-two na hubs na ang maaring puntahan ng ating mga kababayan sa lungsod. Patuloy nating pinauunlad ang edukasyon sa pamamagitan ng pamamahagi ng fifty-five inch smart T Vs sa bawat silid-aralan na nagsilbing audio-visual rooms. Gayon din ng laptops para sa bawat guro at karapat-dapat na estudyante. Dahil sa mga inisyatibong ito, pinarangalan ang lungsod ng Balanga ng Gawad EduCampion para sa Learning Continuity Plan sa Component City category. Matapos tanghaling Top Component City ng tatlong taon, kinilala ang lungsod ng Balanga bilang Hall of Fame Awardee noong twenty seventeen. Dahil dito, iginawad sa lungsod ang Special Award for Excellence, ang pinakamataas na pagkilala mula sa National Literacy Awards ng Literacy Coordinating Council. Sa larangan ng agrikultura, isinusulong natin ang edukasyon ng kabataan sa paghahalaman at pagtatanim sa pamamagitan ng programang Butil ng Kaalaman. Samantala, ang Kasama sa Ani Barangay o Kaanib ay isa pang inisyatibo na nagsusulong ng sustainable na pag-unlad sa mga barangay.
Tayo rin o ay nakapagbigay ng humigit three hundred million pesos halaga ng proyektong pangsakahan at pangisdaan katulad ng mga bangkang pangisda, makinaryang pang-agrikultura at mga pangsuportang panalapi upang higit na mapahusay ang kanilang produksyon at kita. Buong pagmamalaki nating ipinapaabot na ang lungsod ng Balanga ay patuloy na tumatanggap ng FishCA Award sa regional at national categories sa loob ng ilang taon mula twenty sixteen hanggang sa kasalukuyan. Isang patunay ng ating dedikasyon at tagumpay sa pangangalaga ng ating yamang dagat. Patuloy nating pinangangalagaan ang kalikasan sa pamamagitan ng iba't ibang mga programa at inisyatibo. Kabilang dito ang ten-year Solid Waste Management Plan para sa tamang pamamahala ng basura at ang Balikbayong Program para mabawasan ang plastic waste. Aktibo rin ang mangrove planting at abakada program upang suportahan ang agrikultura at kapaligiran. Bilang pagkilala sa mga pagsisikap na ito, pinarangalan ang ating lungsod bilang twenty nineteen National Awardee for Environmental Compliance Audit ng D I L G, kung saan tumanggap tayo ng isang milyong piso. Kinilala rin ang ating dedikasyon sa pangangalaga ng Manila Bay sa pamamagitan ng Manila Bayani Awards. Noong taong twenty twenty-four, nakamit natin ang kauna-unahang Galing Pook Award, ang Balanga Community-Based Ecotourism Zone para sa Wetland and Nature Park. Ang lungsod ng Balanga ay itinuturing na huwaran sa pagpapanatili ng kalikasan at responsableng turismo. Taon-taon, isinasagawa ang Asian Waterbird Census, kung saan patuloy na tumataas ang bilang ng mga bird species na natatagpuan sa coastal areas. Ipinagdiriwang din ng Balanga ang Ibong Dayo at Banga Festival na nagbigay sa lungsod ng pagkilala bilang Hall of Fame Awardee for Best Tourism Event, Festival Category, City Level, for Department of Tourism A T O P S Pearl Awards. Bilang kauna-unahang tobacco-free city in the world, pinatunayan ng lungsod na ang pag-unlad ay kaakibat ng pangangalaga sa kapakanan ng mamamayan. Mula nang ipatupad ang T F G program, tumaas ang life expectancy mula sixty point eight two noong twenty thirteen sa sixty-five point four noong twenty twenty-three, patunay ng epektibong mga health-centered initiatives. Tinutugunan natin ang pangangailangang kalusugan sa pamamagitan ng libreng bakuna sa mga city health centers at mga aktibidad gaya ng fun runs, T F G bike rides at sports fest para sa mga empleyado. Noong pandemya, mas pinaigting ang COVID nineteen vaccination drive sa tulong ng national government at private sectors upang makakuha ng karagdagang bakuna. Kabilang sa ating mga pangunahing programa ang Health Emergency Management System, kung saan may mga health physicians at nurses na nakaantabay at handang magbigay ng emergency medical services twenty-four seven.
Nagdagdag din tayo ng dalawang bagong City Health Centers upang mas mapalapit ang serbisyo. Isa sa mga pangunahing hakbang ay ang development of major access roads upang maiwasan ang pagbaha at mas gumaan ang daloy ng trapiko sa lungsod. Regular nating inilalapit ang mga pangunahing serbisyo sa mga komunidad sa pamamagitan ng Learning Barangay Week upang mas mapabilis ang pagproseso ng mga kinakailangan dokumento sa barangay. Inilunsad natin ang Barangay Governance Information System na tumutulong sa mga barangay sa pag-handle ng administrative duties tulad ng pag-manage ng Lupon Tagapamayapa cases at iba pa. Isa sa mga taunang inisyatibo natin tuwing buwan ng Pebrero ay ang Kasalang Bayan, na naglalayong magbigay ng libreng kasal sa mga magkasintahan. Bukod dito, mayroon tayong mobile passporting service o Passport on Wheels, kaya't hindi na kinakailangang bumiyahe ng ating mga kababayan sa malayong lugar para makakuha ng passport. Dahil sa ating pagsusumikap, tayo ay kinilala bilang Hall of Fame Awardee para sa pagiging consistent na Outstanding Local Civil Registry Office. Isinusulong din natin ang kapakanan ng mga batang Balangueño sa pamamagitan ng taunang pagsasagawa ng Children's Month. Kasama sa programang ito ang State of the Children's Address, kung saan inilalahad natin ang mga programa at proyekto para sa mga bata. Patuloy nating pinapalakas ang seguridad ng ating mga mamamayan sa pamamagitan ng modernong teknolohiya at mas pinaigting na presensya ng ating mga autoridad. Isa sa mga hakbang na ating naisakatuparan ay ang pag-install ng high-quality C C T V surveillance systems sa iba't ibang sulok ng lungsod para sa monitoring twenty-four seven. Ngayong taon, inilunsad natin ang B-Cares sa ilalim ng Balay Kalinga Rehabilitation Program upang mas palakasin ang ating mga hakbang sa rehabilitasyon ng persons who use drugs, kasama ang suporta ng barangay at kanilang B A D A C. Kasabay nito, pinalalakas din ang mga hakbang tungo sa disaster resiliency, tulad ng WASAR training at paggamit ng makabagong kagamitan sa sakuna. Sa tulong ng U P Resilience Institute, nabuo natin ang Comprehensive Development Plan, Climate and Disaster Risk Assessment, at Comprehensive Land and Water Use Plan upang masiguro ang kaligtasan at kahandaan ng mga komunidad sa mga hamon dulot ng climate change.
This is a very good example. Balanga, Bataan. The mayor there, uh, their administration there is so into planning against climate change.
Kabilang sa kanilang kagamitan ang aerial ladder fire truck na kayang umabot sa ten-story building at dalawang twelve thousand liters water tanker. Nag-procure rin tayo ng dalawang high-end drone technology para sa patuloy na updating ng ating command center unit.
Dahil sa kahusayan ng ating local fire and rescue team, kinilala ang lungsod ng Balanga ng N D R R M C sa pamamagitan ng twenty-third Gawad Kalasag Seal. Patunay rin ng ating kahandaan sa kalamidad ang pagiging consistent, fully compliant sa mga pamantayan ng disaster preparedness. Sa kasalukuyan, mayroong higit apat na libong registered businesses sa ating lungsod. Umakyat ang total gross sales mula tatlong bilyong piso noong twenty ten at umabot ng mahigit thirteen bilyong piso sa kasalukuyan, samantalang ang total investments ay umabot sa five point eight bilyong piso. Upang mapadali ang pag-a-apply at pag-renew ng business permits, ginagamit natin ang e-Business Permit and Licensing System sa bisa ng City Ordinance Number forty-seven Series of twenty twenty. Sa pamamagitan ng Document Tracking System, mas napabilis at naging organisado ang pagproseso at pagmomonitor ng mga internal at external na request. Ipinagmamalaki natin ang kabuuang kita ng lungsod ng Balanga na umabot sa mahigit isang bilyong piso. Pinarangalan din ng Philippine Chamber of Commerce and Industry, P C C I, ang lungsod ng Balanga bilang twenty twenty-four Most Business-Friendly L G U City Level. Sa lahat ng ito, ang pinakamalaking karangalan ng ating lungsod ay ang walong sunod-sunod na taon ng pagkamit ng Seal of Good Local Governance, S G L G, isang patunay ng matatag, tapat at epektibong pamamahala. Habang patuloy na tinutugunan ang mga pangangailangan ng komunidad sa pangunguna ni Mayor Francis Anthony S. Garcia, ipinapaabot ng buong lungsod ng Balanga ang buong pusong pasasalamat. Mula sa mga lingkod bayan, mga empleyado ng pamahalaan, mga negosyante, hanggang sa mga mamamayan at lahat ng Balangueños. Ang pagkakaisa ang tunay na dahilan ng tagumpay na ito. Governance is a shared responsibility, and together, we have made significant strides. Sa vision ng Balanga Smart University Town twenty thirty, naniniwala ang buong mamamayan ng Balanga na kayang maabot ang mas mataas pang antas ng tagumpay. Sama-samang itatayo ang isang lungsod na hindi lamang moderno, kundi may puso at malasakit tungo sa tunay na progreso. Maraming salamat po at mabuhay ang lungsod ng Balanga.